Guys, isang magandang balita ito para sa amin. Dahil meron ngang nag-sponsor ng pangkain namin sa labas kasama ang mga pinsan ko. Maraming maraming salamat po pala dito. At alam mo na kung sino ka. Hindi ko na nga pala sasabihin, guys, kung sino siya. Dahil ayaw niya nga magpabanggit ng pangalan niya. Nga pala guys, ang sabi nga pala dito, isama ko nga daw ang maliliit na pinsan ko. Ito nga si Mama, sabi niya nga pasok pa din siya sa maliit. Dahil siya nga ay nasa 4'9" lang ang height niya. Ang sabi ko nga, 4'9" pababa lang ang pwede kong isama. At eto nga, nagpipilit pa si Mama na mas maliit siya sa mga pinsan ko. Tuwang-tuwa nga itong mga pinsan ko nung nalaman nila na kami nga ay kakain sa Mcdo. Dahil may malapit na Mcdo na din sa amin, ay doon ko na nga lang sila dadalhin. Wala nga pala kaming masasakyan diyan. Kaya inusap ko nga ang lolo ko na ipag-drive nga kami. Kaso nga ang lola ko ay hindi daw pwedeng hindi kasama. Dahil ever since the world began, ay sadyang hindi na sila naghihiwalay kahit saan sila pumunta. Oo, ay dahilan pa, gusto lang mag-McDo. Aray nga, kahit siksikan nga kami dini, ay kita pa nga din sa aming mga mukha na kami ay masaya. Habang nasa biyahe nga kami, nagkakantahan nga kami dito. At maya-maya nga bigla na nga nagkaututan. Ay Diyos ko po, talaga naman ang pagsusupokit ko diyan. Mabuti na lang at malapit na nga kami sa pupuntahan namin. At nung buksan nga ang pintuan na ring owner, ay paunahan nga kami sa paglabas. At talaga naman ang kinukuhanan namin ng oxygen ay paikot-ikot na utot na nga laang. Ay, Diyos ko po ah. Finally, nandito na nga kami sa may Mcdo. Sabi ko nga, iba-vlog ko nga ating pagkakataon na ito. Kahit sabi nga ng nang-sponsor sa amin, wag na nga namin i-vlog. Pero syempre, gusto ko din maipakita sa kanya kung gaano namin na-appreciate itong binigay niya. Sobrang kinumpleto mo talaga ang hapunan namin ito. Tuwang-tuwa nga din ang maliliit na pinsan ko. Dahil Happy Meal nga ang in-order ko sa kanila. Para nga may kasama na ding laruan. Nakakakain naman kami din sa Mcdo. Pero eto nga yung first time na magkasama-sama kami nakakain dito ng mga pinsan ko. Sa totoo nga, kulang pa nga yung mga pinsan ko. Dahil ang iba nga dyan nasa iba't ibang lugar. Sobrang salamat po at sana po mag-iingat kayo palagi. Salamat din po pala sa maagang papasko mo sa amin. Siguradong pati magulang namin ay napasaya mo. Nyaro! Guys, share ko nga lang pala itong vlog kong ito. At natuwa nga lang talaga ako. Salamat nga po pala sa 160K followers ko. Mahal ko po kayo. Huwag kalilimutan mag-follow, like, and share. Salamat sa panonood. Thank you, Lord.